Magandang umaga mga ka-powers. Uh, umaga pa lang, pagkakagising lang may nakapasok na uh, washing machine, nagpaayos. Kapitbahay lang namin ito ang may-ari. So seven point five kilograms ito, Eureka. At ang trouble, mahina daw ang ikot ng kanyang propeller. So try natin, no? Ayun, hindi nakaikot pala, no? Pero umaandar naman ang kanyang motor. Suspitsa ko dito, uh, belt lang ang kanyang trouble. Ito na guys, nabuksan ko na, no, ang kanyang likod kung saan nakalagay ang motor. Ito ang belt niya. Ang sobrang luwag guys. Oh, kailangan palitan to. one hundred percent ito na belt lang ang sira. So uh, abangan niyo ang sunod kong video dito guys kung mapalitan na natin ng belt, no? At ituro ko sa inyo kung paano ikabit ang belt.
Ituloy na natin guys dahil kakaabot lang sa may-ari.
So pinasuyo ko na ang may-ari dito sa pagbili ng belt. Abangan ninyo guys ang sunod-sunod kong video. Ah, ito na guys. Nakaabot na ang belt guys na bago. Ito ang bago guys ha. At ito ang dati niya, oh. Sobrang maluwag na. Kung isukat natin, kung tingnan ninyo sa sukat ha, hirap hirap kasi ako lang ang mag, naghawak ng kamera eh. Oh, tingnan ninyo ang kanyang diferensya, oh, sa kanyang laki. Oh, dito na guys, no. Uh, ituro ko sa inyo kung paano magkabit ng belt, no, sa ano. Uh, una guys, un uunahin natin ang pagkabit ang belt doon sa puliya ng motor. Kung makita ninyo, oh, puliya ng motor, oh. Tapos pag makabit na ang puliya sa motor, doon na naman tayo sa uh, pulley ng propeller niya dito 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 sa laki niya sa washing na. Ayun na, ikabit na natin ang puliya, no. Una natin ikinabit sa pulley ng motor. At tingnan ninyong mabuti na nasa pwesto, maayos ang pwesto niya sa ang belt sa pulley ng motor. Na guys, no, dito na tayo sa motor. Hindi pa nakaayo, wala pa sa ayos ang kanyang ano ha, ang belt sa pulley, uh, pinakamalaking pulley sa washing niya. At ikutin na lang, ikutin ninyo pag ganon, pag ganon, para ma Ano siya sa ayos na pwesto. Ayon na guys. So, ayun na oh. Mag, uh, nasa ayos na. Tapos na tayo kabit guys no sa ang belt sa puliya niya. Ngayon, ngayon na isaksak na natin. Try na natin. Ayun na. Ayon. So, ayos.